Hmm? Nalaglag na siya. Ibig sabihin, hinog na po siya. Ito pong prutas na to, ah, kadalasan sa gubat po makikita. Sa amin sa Bulacan, kung tawagin po to ay bariis. At ngayon lang ako makakatikim na ito. Siyempre, papaliwanag ko po kung ano lasa nito. Ah, sa lugar nyo, ano po ba ang kalimitan na tawag dito sa prutas na to? Basta sa amin, ito tinatawag siyang bariis at ginagamit siyang gamot ng mga kababayan natin sa bundok kasi mainam siyang gamot sa U T I. May bilang po ang bawat butil nito pag nilaga nyo para sa isang baso, para raw po maging mas mabisa uh, yung iinumin nyo. Pero ito po ay prutas at pwede nyong kainin. Titikman natin yung lasa ngayon, alamin natin kung ano lasa niya at papaliwanag ko po sa inyo. Ang pagtanggal nito, na ano siya, ito, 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 halimbawa ito. Yan. Nahihimay siya, oh. Ayan, himay, pwede natin siya himayin lahat. Tapos titikman natin. Ayan, ganyan lang siya. Tikman natin ito. Mm. Ito po. <laughs> Ito ah. Mm. Mm. Ang sarap niya. May parang siyang bunot-bunot. And then, may makukuha kang laman. Makukuha mo siya, masisipsip mo, and then may maiwan na bunot. Ang sarap siya. Ito po siguro yung tumutubo pag tinanim. Konti lang yung makakain mo sa isang ganito. Mm. Mm, sarap. Ang tamis. Yung lasa niya, may pagka-imported na prutas. Hindi ko mapaliwanag kung anong prutas eh. Pero kung katangian yung lasa niya, iba sa ibang prutas. May asim siya, konting-konti lang. Tapos, ang panginungya niya siya, ang hirap paliwanag ng lasa. Pero masarap, masarap. Siguro isang ganito, ito. Mm. Kaya kong ubusin. Mm. Pero ito pong bariis, yan. Ito po, ah, napakabisang gamot na ito. Yung mga ganito, ito. Maglalaga lang kayo. Lalaga nyo to. Ito. Napakainam na gamot. Yan, sa sakit sa bato. Yan. Pero ito po ay prutas ha. Masarap na prutas to. Itong gitna, tingnan natin kung ano, kung ano tong gitna.
Ayun! Ang gitna niya, ito. Ganyan siya. Mm. Meron siyang hukay. Tingnan yung hukay, oh. Oh. Ayan. <laughs> Uh, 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 ang init. Ah, ito po, ah, hinog na. Kung hindi pala siya nakain, ah, maaari siyang mabulok. Pero ito po, yung dito. Ito, ito. Ito ang kakainin nyo. Hmm. Saka ang bariis po, pag hindi siya ganong hinog, halimbawa hindi siya hinog, hindi siya pwedeng kainin. Alam niyo kung bakit? Kasi makati siya. Pero, kapag ganitong hinog siya, ah, masarap siya. Halimbawa, maligaw kayo sa gubat, ah, pwedeng pang-alternatibo to sa ibang prutas. Baka mas masarap pa nga siya eh. Mas masarap siya. Kasi hindi naman talaga to ah, nakasanayan ng tao na kainin bilang isang prutas. Kumbaga, hindi siya pinapansin. Pero ito, pwede nyo na ngayon pansinin dahil pinakita ko sa inyo na ang uh, bariis o kadalasan nakikita sa gubat, kung tawagin ay pandang gubat, ay pwede siyang pinakaprutas. Prutas talaga siya. Hindi lang siya gamot ha. Mm. Kasi sana yung iba na panggamot lang siya. Kasi hindi pa nahihinog. Ibig sabihin, hilaw pa lang, pinipitas na, binibenta sa bayan para maging gamot, ganun. Mm. Masarap siya. Pwede talaga siyang ano, pwede, prutas talaga siya. Ito, meron, ano na ito, merong ganito na kinakain. Ah, pandandagat kung tawagin. Ah, hindi pa ako nakakatikim nun. Pero itong pandang gubat, ah, masasabi ko, ah, masarap. Mm. Masarap siya. Pag napunta kayo ng gubat, um, nakakita kayo ng hinog, baka hindi kayo makakita. Kasi napakabili nito sa mga tao, sa mga taga-bundok. Pag nakita yan, pipitasin yan. Kasi nagiging pera to, binibenta. Ang style naman yan para ibenta ng mga kababayan natin sa bundok. Kung nakakita kayo, malay nyo, makakita kayo at hindi nakuha o nakita ng mga kababayan natin sa bundok. Hinihimay nila kasi to, ganyan. Hinihimay nila. Hinihimay yung butil. And then pinaplastic, tas binibenta nila sa bayan. Ganyan. Ganyan. Kaya kadalasan, wala kayong makikitang may hinog sa puno. Bago nyo pala makita, napitas na. Pero dahil meron tayong uh, nabili, nabili natin ito eh. Nabili, nakakita tayo, hinog. Kaya natikman natin yung hinog. Madalang po ako nakakakain nito. At iilan pa lang po nakatikim ng lasa nito. Ah, uh, sang tanda ko nito, ngayon lang ako nakatikim. Hmm.
Masarap po, masarap. Hmm. May bunot siya. Hindi nyo rin pala kayang ubusin ng isang buo. Mabubusog kayo, nakakabusog. Nakakabusog siya. Mm. Hindi nyo maubos ng isang buo, sigurado ako, kalahati lang, busog kayo. Saka masarap siya, matamis. Masarap yung pagkatamis niya. May konting-konting asim lang. Tapos pag nilunok mo, hindi mo pwedeng halintulad sa chesa eh. Mas makatas siya sa chesa eh. Chesa kasi tuyot na tuyot. Basta matamis siya, na may konting asim. Konting-konti lang yung asim niya. Ah, ngayon lang ako nakatikim ng pandang gubat. Ah, isa lang masasabi ko, masarap po ang pandang gubat.